Uy, B H, alam mo ba?
Hmm, marami akong alam. Ano ba?
Handa kaya sila?
Handa na ako.
Handa ka na?
Hmm, handang-handa.
Handa kaya sila?
Ewan ko sa kanila kung handa sila. Pero ayan nga mga kabatang helmet. Today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepala sinasawsaw namin. Video ka par, diba? Video ka par.
Mm.
Eto mga kabatang helmet, makikita nyo, di ba? Or spot the difference, di ba? Video ka par.
Mm.
Kung ano yung sa palagay nyo, yung talagang may pangmalakasan na matatawag na Vice President. Diba? Masarap din yung magganito eh, Videographer eh, no?
Oo.
Spot the difference. So, eto, panoorin nyo.
V P, V P, any comment? Uh, Will be open to serve for another cabinet post? And kung pagbibigyan ka po ng Pangulo, ma'am, magsaserve ka po ba for another cabinet post?
Uh, hindi na ako magsiserve uh, in another cabinet post sa Marcos administration.
Tatanggap tayo ng liham mula sa Pangulo na nag-aatas sa atin na pangunahan ang kampanya laban sa ilegal na droga sa nananatiling dalawat kalahating taon ng kanyang termino. Marami nagpahayag ng pangamba na hindi sinsero ang alok, na ito ay isang trap na ang habol lang ay siraan at pahiyain ako. Marami nagpayo na dapat kong tanggihan ang alok dahil pagpasa lang ito sa akin ng responsibilidad para sa mga kabiguan ng drug war. Marami nagsasabi na naghahanap lang ng damay ang administrasyong ito. Hindi naman ako nagpahayag ng aking mga puna sa drug war dahil naghahabol ako sa pwesto. Hindi ko hiniling ito. Sa Pangulo nanggaling ang ideyang ito. Pero sa dulo, ang pinakamahalagang konsiderasyon para sa akin ay simple lang. Kung ito ang pagkakataon para matigil ang patayan ng mga inosente at mapanagot ang kailangang managot, papasanin ko ito. Kaya tinatanggap ko ang trabaho na binibigay sa akin ng Pangulo. Mula simula, ang gusto ko ay maging maayos ang kampanya laban sa iligal na droga. Itigil ang pagpatay ng mga inosente. Panagutin ang mga abusadong opisyal tulad ng mga ninja cops at mga nagpalusot ng tone-toneladang shabu. Bigyan ng hustisya at boses ang mga pamilya na mga pininsala na walang kasalanan. Habulin ang malalaking drug lords na talagang sumisira sa ating lipunan, hindi lang ang maliliit na nagtutulak sa kanto-kanto.
At kahit sabihin na natin na ang alok na ito ay pamumulitika lamang at hindi naman talaga ako susundin ng mga ahensya at gagawin nila ang lahat para hindi ako magtagumpay, handa akong tiisin ang lahat ng ito. Dahil kung meron akong maililigtas na kahit isang inosenteng buhay, ang sinasabi ng prinsipyo at puso ko ay kailangan ko itong subukan. Alam ng Pangulo kung ano ang posisyon ko sa drug war. Tutol ako sa pagpatay ng mga inosente. Kontra ako sa pang-aabuso ng mga opisyal. Alam niya ang aking mga puna. Alam niya ang mga balak kong ayusin. Kaya kung iniisip niya na sa pagpayag kong ito ay tatahimik ako, nagkakamali siya. Simula pa lang, handa tayong tumulong sa ikabubuti ng bayan. Pero kailanman, hindi natin isusuko ang ating mga paniniwala. Hindi laro-laro ang usapang ito. Seryosong usapan pag buhay ang nakataya. Tinatanong nila ako kung handa ba ako para sa trabahong ito. Ang tanong ko, handa ba kayo para sa akin? Mister President, dalawat kalahating taon na lang ang naiiwan sa iyong administrasyon. Hindi pa naman huli ang lahat. Pwede pa nating pagtulungan ito.
So ayan mga batang helmet, napanood nyo na yung statement ni Madam Sara Duterte na sabi nga niya, Videographer, no, hindi na siya magtatrabaho para sa anumang posisyon sa gabinete ng administrasyon ni B B M.
Ayaw na niya.
Ayaw na. Pero nakita niyo naman at napanood niyo yung statement naman ni V P Leni nung panahon na siya pa ay Vice President under naman sa administrasyong Duterte. Diba, Videographer?
Mm, mm.
At sabi nga ni V P Leni, no, kayo ba? Ang tanong, handa na ba kayo sa akin?
Oo.
Na despite na kung ano man yung mga naranasan ni V P Leni during sa term ni Tatay Diggs nyo, tinuloy pa rin niya, Videographer, kung ano man yung inatas sa kanya.
Hmm. Oo.
At nung tinanggal man siya sa gabinete, Videographer, nagtuloy pa rin ang kanyang pagtulong. Kaya doon sa mga nagsasabi na wala naman daw nagawa si V P Leni, mga wala talaga silang alam, no, Videographer?
Wala, nakakaawa sila.
Nakakaawa. Hindi sila informed, hindi sila aware.
Mm.
Pero ayan nga, spot the difference mga batang helmet.
Mm.
Comment down below nyo na dyan kung ano yung masasabi nyo. Kitang-kita naman, di ba, Videographer, sa ayaw na niya Magserbisyo sa gabinete, under ng gabinete nitong isa.
Oo. Mm.
At ito namang isa, willing na willing pa rin na mag-serve, videographer, dahil nga para sa bayan yung ginagawa at gagawin.
Willing siyang mag-serve, pero handa ba kayo sa gagawin niya habang siya'y nagtatrabaho ng serbisyo niyang gagawin?
Mm. Yes. Mm-mm. Oo. Handa ba kayo kung paano siya mamuno?
Mm.
Kung gaano ka-transparent, kalinis, at may accountability talaga.
Mm.
Ang tanong, handa na ba sila yung mga makakasama niya, videographer, diba?
Mm, handa ba kayo 'pag nanghingi ng listahan si V P Leni?
Oo, ng resibo, diba?
Mm.
Transparency nga eh. So, ayan, makikita nyo talaga, no, yung difference sa kanilang dalawa.
Hmm. Mm.
So, i-comment nyo na yan. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay, nag-helmet din na bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloka, no, videographer?
Hmm.
Ang sabi nga, magsiservisyo ka para sa bayan, hindi para sa bulsa!
Oo.